Okay mga bro, ayan, mayroon akong BARAKO 175 na inaayos. Yung pinayos sa akin mga bro, dahil maingay daw yung makina. Ayan. So simple lang to mga bro, share ko lang sa inyo para magkaroon kayo ng dagdag kaalaman at idea. Okay. At syempre mga bro, nice kung subscribe niyo ang aking YouTube channel, Kuya Bert Channel. Ayan, paki-like na rin, paki-share at paki-pindot yung notification bell para sa mga bagong update ng aking video. Okay, dito mga bro, no, yung isi-share ko dito, no, yung masasabi ko lang, wag lang pag nagpapaayos kayo sa mga ibang mekaniko, wag kayong masyadong pabaklas ng pabaklas, no. So dapat alamin mo na kung ano yung totoong sira ng makina, no. Kasi tulad nito mga bro, medyo pag pinandar mo to siya, kalampak na yung andar, maingay na. So baka kung sa iba to isipin nila baka palit na ng connecting rod or palit na ng piston, no, overhaul na. Pero hindi pa kailangan mga bro. Ayan, so papaandarin ko lang para marinig nyo mga bro. Okay, so yun ang andar mga bro. Bubuksan natin dito, no, sa timing chain. Tapos i-check natin yung timing chain. Huwag agad-agad babaklas ng kung iba-ibang parts. Ayan. So tulad nito mga bro, unat na yung cam chain nito, no? Dapat yung sitwasyon ng timing chain natin ay ganun lang, no, straight pa ganun. Kaso ito naman timing chain niya mga bro, naka number 8 na. Ayan, naka ganun na siya, oh. No? So ibig sabihin unat na yung cam chain. Pero ito mga bro, remedyo lang to yung ito i-share ko sa inyo, no. Kung wala pa kayong budget para sa papalit ng cam chain, no, tsaka malaking trabaho kasi yan, no, pag magpapalit ng cam chain. So may paraan pa rin dyan mga bro na makaka-minus kayo sa gastos, no. Gaya natin mga bro, ito lang. Tanggalin natin tong dating tensioner. Yan. Tanggalin natin ito mga bro.
So dito pa lang mga bro, papakita ko sa inyo, nakalabas na yung tensioner, sagad na yung tulak. Yan, ititesting natin dito mga bro. Ayan. Halos sagad na rin siya mga bro, no? Halos dikit na dikit na dito. So ibig sabihin wala na siyang itutulak doon sa camchain. Sagad na yung tulak. Ngayon mga bro, gagawin natin dito, bibili tayo ng bagong tensioner. Ayan. So ito mga bro, hindi na to pang Barako, ibang model. So ang model nito mga bro ay Bajaj City 100. Ayan. So mas Bajaj City 100, mas mahaba yung tensioner na ito mga bro kaysa doon sa original ng Barako. Ngayon, susukat natin mga bro. Ayun. So nakaangat pa siya ng mga 10 mm. Okay. Ngayon, gagawin natin mga bro. Ito, iikutin lang natin to. So, ibig sabihin, tutulak pa siya ng 10 mm. Yan. Ikutin lang natin to, i-press para di tayo mahirapan magpasok doon. So, meron na rin siyang gasket. Yan. Yan, tandaan nyo mga bro. No? So, share ko lang to sa inyo para magkaroon kayo ng dagdag kaalaman at idea. Ayan. Madaling salita, kapag unat na yung camchain, meron pang remedyo. Palit lang ng tensioner ng CT 100. Yun, okay. At pagkatapos, yan, kabit natin to mga bro, yung pang CT 100 na tensioner. At mamaya, papaandarin natin mga bro para marinig natin ulit kung maingay pa ba yung makina, may kalampag pa o wala na. Yan. Okay mga bro, ayan. So pagkatapos natin ikabit yung tensioner mga bro, tanggalin na natin tong yung pampihit. Okay, so nagtulak na yung tensioner. Ayan, higpit yung camchain.
Tapos ibalik na natin tong sarado ng tensioner. Ayan. Pinaka takip ng tensioner. Ayan. Maliit na tornilyo na bolt. Ayan. Okay. At pagkatapos, sarado na natin mga bro. Ayan. So pero masasabi ko lang dyan mga bro, kapag nagkaroon ulit ng ingay yung cam chain, eh, dapat palitan na ng bagong cam chain. No, huwag na hayaan na maluwang yung cam chain kasi delikado yan mga bro. Pag sobrang luwang ng cam chain, posibleng tumalon doon sa kanyang sprocket sa loob. So pag tumalon yan mga bro, mas marami yung masisira. Okay. Ayan. So tandaan mga bro, yung share ko sa inyo ay remedyo lang yun mga bro, no? Pero mas maganda kung may budget lang naman kayo, eh palitan na lang ng bagong cam chain na original para mas the best, no? Okay. Ito naman yung mga paraan na ganyan para lang makatipid. Start natin mga bro. Okay. Ayun mga bro, okay na. Wala na yung kalampag ng makina. Perfect. Okay. So yun lang mga bro, yun nais kong i-share sa inyo, no? Dagdag kaalaman at idea. So wag agad-agad magpapabaklas ng kung ano-anong pinapalitan, no? Na hindi naman importante at hindi naman sira. So yun lang naman ang sira. Yung hindi naman actually sira, kaya lang unat na yung cam chain na dapat palitan. So wala pang pampalit ng cam chain dahil mas malaking gastos, kaya bumili muna tayo ng bagong tensioner ng CT100. Dahil mas mahaba yon, kaya medyo tutulak pa siya doon sa loob para humigpit yung cam chain. So okay, yun lang mga bro. Thank you. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel, Kuya Bert Channel.